Kilala niyo ba si Hrapp, ang pinaka nakakatakot na multo sa Iceland? Hindi ba? Well sige, get ready kasi itong kwentong to ay dadalhin kayo sa isang wild na adventure sa lupain ng apoy at ng yelo, kung saan ang linya sa pagitan ng buhay at patay ay hindi laging malinaw tulad ng gusto natin. Now, picture this, tenth century Iceland, panahon kung saan ang mga Viking ay naglalayag sa karagatan at ang mga pamahiin ay kasing lalim ng mga fjord. Nagsimula ang kwento natin kay Hrapp, isang mayaman na magsasaka na may temperament na mas mainit pa sa mga geyser ng bansa. Alam ko, lahat naman tayo may kamag-anak na medyo mahirap pakisamahan sa mga family gathering. Pero itong si Hrapp, well, dinala niya ito sa ibang level talaga. Habang nasa banig ng kamatayan, imbis na magbigay ng mga salita ng karunungan o magpahayag ng pagmamahal sa kanyang pamilya, si Hrapp ay may kakaibang huling hiling. Sinabi niya na, ilibing niyo ako na nakatayo sa aking pintuan. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang kislap. Can you imagine, karamihan sa atin ay nag-aalala kung gaano kakomportable ang ating huling hantungan. Pero itong lalaking to gusto niya maging parang creepy na doorman. Ngayon, baka iniisip mo, bakit naman napapayag ang sino mang nasa ganyang kakaibang hiling? Well, my friends, nung panahon na yun kasi, ang hindi pagsunod sa huling hiling ng isang mamamatay ay malaking no-no yan. Parang kapag pinipilit ka ng lola mo na kunin yung pangit na sweater na tinahi niya, ngumingiti ka na lang at tumatango kahit na mukha kang baliw na Christmas tree. Kaya ang pamilya ni Hrapp na malamang iniisip kung ano ang nagawa nila sa nakaraang buhay para makarma ng ganito, ay masunuring inilibing siya ng nakatayo sa pintuan. Well, siguro iniisip nila na, well at least, hindi na siya makakapagdulot ng gulo ngayon, di ba? At nako, nagkamali sila doon. Kung alam lang nila na sila palang magiging bida sa kanilang sariling real life horror movie. Hindi nagtagal bago magsimula ang bangungot. Ang multo ni Hrapp ay hindi nag-aaksaya ng oras sa pagpaparamdam. At let me tell you, hindi siya naroon para makipag-small talk o para makipagkape. Naalala mo ba nung sinabi ko na medyo mainit ang ulo ni Hrapp? Well, ang kamatayan ay walang nagawa para mapabuti ang kanyang mood. Ang kanyang espiritu ay nagsimulang manggulo sa lugar na may galit na kahit ang pinaka nakakatakot na poltergeist sa pelikula ay sasabihin, "Uy pare, kalma ka lang." Ganun siya katindi. Pero hindi lang ito tungkol sa pagpapaingay ng kadena at paggawa ng nakakatakot na tunog. Oh no, ang multo ni Hrapp ay may mas malalim na plano. Ang mga kawawa niyang katulong sa bahay ang nakaranas ng pinakamatinding galit ni Hrapp. Isipin mo na pumunta ka sa trabaho, inaasahang gagatas ka ng baka o gagawa ng butter. Tapos bigla kang papupunta sa isang laro ng patintero sa buhay at kamatayan kasamang isang galit na galit na multo. Parang ito ang pinakamasamang employee benefits package sa mundo. Parang sinasabi nilang, sumali sa aming team, nag-aalok kami ng competitive na sahod, libreng tirahan at pagkain at mataas na chance na mapatay ng galit na spirito ng iyong boss. Parang ganun yung slogan nila.
Sinasabi sa atin ng saga na pinatay ni Hrapp ang karamihan sa kanyang mga katulong sa kanyang panggugulo. Ngayon, hindi ko alam sa inyo ah, pero kung nakita ko ang mga katrabaho ko na namamatay dahil sa kalokohan ng multo, well, mag-a-update na ako ng resume ko. May isang partikular na nakakatakot na kwento tungkol sa isang batang katulong na nakaramdam ng malamig na kamay sa kanyang balikat habang binabantayan ang apoy. Nang lumingon siya, nakita niya ang mukha ng multo ni Hrapp na ilang pulgada na lang ang layo sa kanya. Ang bibig ay nakabukas sa isang tahimik na sigaw. Ngayon, nakaranas na ako ng ilang awkward na close encounters sa buhay ko pero <laughs> ito talagang pinakagrabe. Yung kawawang babae siguro ay nagtatakbo ng napakabilis palabas ng kanilang bahay at hindi na bumalik kailanman. At honestly, masisisi mo ba siya? Ang bilang ng mga namatay sa Hrappstaðir ay mabilis na tumaas. Ang Hrappstaðir, yan ang pangalan ng farm ni Hrapp para sa mga hindi marunong mag-Icelandic. Sa loob ng unang taon ng panggugulo ni Hrapp, halos kalahati ng mga tauhan sa farm ay namatay sa marahas at hindi maipaliwanag na paraan. Parang Final Destination meets Downton Abbey pero mas maraming tupa at mas kakaunting period costumes. Ang dating masaganang farm ay naging parang libingan. Bawat araw ay may bagong horror at ang patuloy na nakakabagbag na pakiramdam na may nakatingin sa'yo. Alam mo yung creepy na pakiramdam na parang may nakatitig sa'yo sa isang siksikang lugar? Isipin mo yun, pero palagi. At yung nakatitig ay isang, well, nakamamatay na multo. Oo, at hindi talaga ito makakatulong para makatulog ka ng mahimbing. Ngayon, baka iniisip mo, bakit naman gagantihan ni Hrapp ang kanyang sariling sambahayan ng may ganyang karahasan? Well, magandang tanong yan. May mga nagsasabi kasi na ang hindi natural na paraan ng kanyang pagkakalibing ang nagpasama sa kanyang espiritu. Parang kapag nag-store ka ng tira sa maling lalagyan, iwanan mo ng matagal at magsisimula ng maging mabulok syempre. Pero sa kasong ito, sa halip na mabulok, nakakuha ka ng multo na pumapatay. May mga bulong-bulungan na si Hrapp ay gumawa ng madilim na kasunduan nung siya ay buhay pa. Ibinenta ang kanyang kaluluwa para sa kayamanan at kapangyarihan. At kung totoo yan, masasabi kong napakasama ng kanyang napala. At pro tip, kung ibebenta mong yung kaluluwa, well, sana man lang makipag-negotiate ka sa something cool tulad ng kakayang kumain ng lahat ng pizza na gusto mo nang hindi tumataba. Ang kayamanan at kapangyarihan ay, well, sobrang cliche na. Habang tumataas ang bilang ng mga namamatay, ang hindi maisip ay naging realidad. Ang biyuda ni Hrapp na si Vigdis at ang kanilang anak kasama ang mga natitirang tauhan ay napilitang tumakas mula sa kanilang ancestral home. Imagine yung level ng takot na kakailanganin para iwanan ang lahat ng iyong ari-arian. Ang iyong tahanan, ang iyong kabuhayan, ang mga henerasyon ng kasaysayan ng pamilya. Lahat iniwan dahil ang iyong patay na asawa ay hindi maintindihan ang konsepto ng rest in peace.
Ang desisyon na umalis ay hindi ginawa ng basta-basta. Sa loob ng ilang buwan, sinubukan ni Vigdis ang lahat ng kanyang maisip para alisin ang masamang espiritu ni Hrapp mula sa kanilang tahanan. Nagdala siya ng mga pari para sa exorcism, pero mga ito ay nabigo at sa isang nakakatakot na pangyayari namatay pang isang batang acolyte. Pambihira, ang hirap talaga ng araw sa trabaho para sa mga clerics na yun. Siguro ang ghost removal ay hindi kasama sa kanilang job description. Sinubukan nila mag-ukit ng mga protective runes para sa mga pintuan. Alam mo na yung parang mga live, laugh, love na sign na inilalagay ng mga tao sa kanilang mga bahay ngayon. Pero may mas maraming please don't kill us na energy. Sadly, ang multo ni Hrapp ay tila lalo pang lumakas sa bawat pagtatangka na palayasin siya. Parang siya ang supernatural na katumbas ng gym rat na nagiging mas buff sa bawat exorcism repetitions. Sa wakas, pagkatapos ng ilang partikular na marahas na gabi kung saan tatlo pang katulong ang naging biktima sa galit ni Hrapp, alam ni Vigdis na wala na silang choice. Nang may luha sa mga mata, tinapon niya ang natitirang pag-asa at inanunsyo ang kanilang pag-alis. Siguro malamang sinabi ni Vigdis, sige lahat, mag-impake na kayo, aalis na tayo. Hindi, hindi natin pwedeng dalhin ang mga family heirloom. At oo, alam ko pangit ang housing market ngayon. Hindi, hindi tayo pwedeng manatili ng isa pang gabi dito. Maliban na lang siguro kung gusto mong maging pagkain ng multo. Malamang ganyan yung sinabi nila. Ang pag-alis mula sa Hrappsstaðir ay isang malungkot na okasyon. Ang mga karwahe ay puno lang ng pinakamahalagang gamit dahil marami ang tumangging magdala ng anumang bagay mula sa sinumpang bahay na ito. Matalinong desisyon yan kung ako lang. Ang huling bagay na gusto mo ay matuklasan na aksidente kang nagdala ng isang haunted na butter churn o isang possessed na tupa. Habang dumadaan sila sa gate sa huling pagkakataon, marami ang nagsasabing narinig nilang nangungutyang tawa ni Hrapp sa hangin. Grabe naman, dagdag pa sa insulto yan. Sapat nang palayasin ka sa iyong tahanan ng isang multo pero kailangan pa ba niyang maging mayabang tungkol dito? Ang inabandonang farm ay mabilis na nasira. Ang mga bukid na dating puno ng pananim ay nalanta at namatay. Ang malalaking bulwagan na dating puno ng init at tawa, ngayon ay tahimik at nakakatakot. Parang itong pinakamasamang before and after home renovation show. Para bang sinasabing sa linggong ito sa Extreme Makeover Ghost Edition, gagawin natin isang mapanglaw na lupain ng isang umuunlad na farm. Hindi mo mapapaniwalaan ang resulta. Para kay Vigdis naman at sa kanyang anak, ang halaga ng kanilang pagtakas ay hindi masusukat. Hindi lang nila nawala ang kanilang tahanan at kabuhayan, pero dala-dala din nila ang stigma ng sumpa ni Hrapp. Marami sa mga kalapit na lugar ang umiwas sa kanila. Natatakot kasi na baka sumunod sa kanila ang masamang impluwensya ni Hrapp. Parang ikaw yung batang iniiwasan sa school pero sa halip na kung ano meron ka, well, nakamamatay na multo ang kasama mo. Hindi talaga magandang panimula sa usapan sa mga party yan. Lumipas ang mga taon at ang Hrappsstaðir ay naging alamat na lamang. Pero ang mga alamat na ito ay may paraan para maakit ang mga matatapang o ang mga hangal.
Enter Olaf, isang batang chieftain mula sa kalapit na distrito na nangutya sa mga kwento tungkol sa multo ni Hrapp. Ngayon, hindi ko alam sa inyo ah, pero kapag nakarinig ako ng lugar na minumulto ng isang mamamatay na multo, ang unang naiisip ko ay, well, mukhang hindi magandang real estate opportunity yan ah. Pero si Olaf, bless his Viking heart, ay nakakita ng pagkakataon na palawakin ang kanyang lupain at nangakong babawiin ang Hrappstadir mula sa pagkakahawak ng pamahiin na ito. Dumating si Olaf sa Hrappstadir sa isang malamig at walang buwang gabi. Habang papalapit siya sa sira-sirang bahay, isang hindi natural na katahimikan ang tila bumalot sa lugar. Kahit ang hangin ay tumigil, na nag-iwan naman ng nakakatakot na katahimikan na sinira lamang ng tunog ng mga yapak ni Olaf. Parang ang kalikasan mismo ay humihinga ng malalim at iniisip na, nako, eto na naman tayo. Isa na namang hangal na malapit nang makaranas ng ghostly karma. Itinulak niya ang umiingit na pinto. Pumasok si Olaf sa madilim at maalikabok na bulwagan. Sa una, lahat ay tila tahimik. Nagsimulang mag-relax itong si Olaf, kumbinsido na ang mga kwento tungkol sa multo ni Hrapp ay walang iba kundi mga kwentong pambata lamang. At dun siya nagkamali. At alam mo na sa mga horror movies, yan mismo ang oras kung kailan nagsisimulang mangyari ang mga nakakatakot na bagay. Habang papunta siya sa kusina kung saan daw inilibing ang katawan ni Hrapp, ang hangin ay naging makapal at malamig. Ang mga anino ay sumasayaw sa mga pader na wala namang malinaw na pinagmulang liwanag. Parang ito ang pinakamasamang disco party sa mundo at si Olaf ang guest of honor. At pagkatapos nito, sa isang sandaling magpapabago sa buhay ni Olaf magpakailanman, nakaharap niya ang mapaghiganting espiritu ni Hrapp. Ang multo ni Hrapp ay nagmaterialize sa harapan niya. Ang mga mata nito ay nagniningas ng hindi makamundong galit. Siguro nagsisisi siya si Olaf sa mga desisyon niya sa buhay sa sandaling yon. Si Olaf, naninigas sa kanyang tatayuan dahil sa takot, ay nanood habang ang multo ni Hrapp ay sumalakay sa kanya na may hindi pangkaraniwang bilis. Naramdaman ng chieftain na ito ang malamig na pagkakahawak sa kanyang leeg na kinuha ang kanyang hininga at pinalamig siya hanggang sa kanyang kaluluwa. Sa sandaling yun, naintindihan ni Olaf ang tunay na takot na nagpalayas sa pamilya ni Hrapp mula sa kanilang tahanan. Parang ito ang pinakamasamang job interview sa mundo kung saan imbes na tanungin ka tungkol sa iyong five-year plan, sinusubukan kang sakalin ng interviewer gamit ang mga kamay ng multo. Sa pamamagitan ng lakas ng kanyang kalooban at malamang ay malaking doses na rin ng adrenaline dahil sa takot, nagawa ni Olaf na makawala sa pagkakahawak ni Hrapp. At tumakas siya mula sa bahay. Ang kanyang puso ay malakas na tumitibok sa kanyang dibdib. Ang tunog ng hindi makamundong tawa ni Hrapp ay umalingawngaw sa kanyang mga tenga.
Nang makarating siya sa kaligtasan ng kanyang kabayo, tumingin pabalik si Olaf at nakita ang multo ni Hrapp na nakatayo sa pintuan. Isang masamang ngiti ang nakaukit sa mukha nitong multo. Mabilis na kumalat ang kwento tungkol sa engkwentro ni Olaf sa buong rehiyon na muling nagpaalab sa mga takot at haka-haka tungkol sa sumpa ni Hrapp. May mga pumuri kay Olaf sa kanyang katapangan habang ang iba ay sang-ayon sa isang bagay. Ang kasamaan ni Hrapp ay tunay at totoo at kailangan may gawin para wakasan na ito. Parang itong medieval version ng town hall meeting sa Iceland, pero imbis na pag-usapan ng mga lubak sa kalsada at buwis sa ari-arian, pinagdidebatihan nila ang pinakamahusay na paraan para paalisin ang isang namatay na multo. Dahil sa gustong wakasan ng panggugulo, inutusan ng local chieftain na si Hoskold na hukayin ang katawan ni Hrapp. Ngayon, hindi ko alam sa inyo ah, pero ang paghuhukay sa isang kilalang mamamatay multo ay hindi mukhang pinakamahusay na ideya para sa akin. Parang ginigising mo ang tulog na oso kung ang oso ay patay, galit at may supernatural na kapangyarihan. Isang grupo ng mga lalaki na pinalakas ng panalangin at maraming alak dahil let's face it, kailangan mo ng isang inumin o malamang isang case ito para harapin ang ganitong gawain. Nagtungo sila sa Hrafnstaðir para hukayin ang mga labi ni Hrapp. Habang papalapit sila sa pintuan kung saan inilibing si Hrapp, maraming kasabing nakaramdam sila ng mabigat na presensya sa hangin na parang may hindi nakikitang puwersa na sinusubukang itulak sila pabalik. Parang paglalakad sa hindi nakikitang pulot, kung ang pulot ay pwede ring magpuno sa iyo ng existential dread. Habang nagsisimulang maghukay ang mga lalaki, lumalamig ang hangin at tila may kakaibang mga bulong na umaalingawngaw sa paligid. Ilang mga naghuhukay ang tumakas sa takot at honestly, masisisi mo ba sila? Pero ang nanatili ay nagpatuloy ay hinihimok ng pagkakahalong tungkulin at morbid na curiosity. At sa wakas, tumama ang kanilang mga pala sa isang matigas na bagay. Gamit ang nanginginig na mga kamay, inalis nila ang huling bahagi ng lupa na inilantad ang lugar ng libingan ni Hrapp. At let me tell you, ang kanilang tatagpuan ay direktang galing sa mga deleted scene ng isang horror movie. Alam mo yung masyadong nakakatakot para isama pa sa final cut. Kahit ilang taon na sa lupa, ang bangkay ni Hrapp ay perpektong napreserba. Hindi ko sinasabi yung tipong, oh, mukhang maganda pa rin siya para sa isang patay na tao na preservation ha. Ang ibig kong sabihin ay may nakalimutan bang magsabi sa bangkay na ito na dapat na siyang mabulok? Ang kanyang balat ay walang marka ng pagkakabulok. Ang kanyang mga mata ay nakabukas pa rin sa isang nakakatakot na walang buhay na titig. Parang tumingin ang kamatayan mismo kay Hrapp at nagsabing, nope, hindi ko hahawakan to. Bahala ka dyan pre.
Umatras ang mga lalaki sa takot at bumulong ng mga panalangin para sa proteksyon. Siguro, iniisip ng ilan sa kanila na sana tumawag na lang sila para mag-absent sa araw na yon. Si Hoskold na tinapon ang lahat ng kanyang tapang ay lumapit sa bangkay para tignan ito ng mas malapitan. Ngayon, hindi ko alam sa inyo ah, pero ang paglapit para tignan ng malapitan ng isang supernatural na napreserbang bangkay ay hindi nakalagay sa aking listahan ng mga gagawin. Kasama sa listahan na yan ang magpet ng galit na porcupine at mag-relax sa lava bath. Habang sinusuri ni Hoskold ang katawan ni Hrapp, napansin niya na ang laman ni Hrapp ay malamig pero malambot. Hindi matigas tulad ng dapat sa isang matagal ng patay na katawan. Parang pinipindot mo ang isang nakakatakot na stress ball. Pero ang pinaka-disturbing, may ilang nagsasabing nakita nilang gumalaw ang mga mata ni Hrapp. Parang sinusubaybayan ang kanilang mga kilos na may malisyosong intensyon. Grabe ang evil eye na yan. Ang pagkakatuklas ay nagdulot ng takot sa komunidad. Paano mananatiling ganoon ka-preserve ang isang katawan pagkatapos ng ilang taon na sa lupa? Para natuklasan ni Hrapp ang pinakamabilis na anti-aging cream sa mundo at ang lihim na sangkap ay purong kasamaan. Nakita ng ilan ito bilang patunay ng masamang kalikasan ni Hrapp na nagmumungkahi na gumawa siya ng kasunduan sa dark forces na nag-preserve sa kanya kahit sa kamatayan. Ang iba ay nagtataka kung talaga bang namatay si Hrapp at kung ang kanyang pangapagpapakita bilang multo ay isang bagay na mas masama pa kaysa sa simpleng panggugulo. Baka sobrang committed lang siya sa paglalaro ng pinakamahabang laro ng taguan sa kasaysayan. Sa pagsuko ng lahat ng ibang opsyon, ang mga tao ay gumamit ng matinding hakbang. Dahil kapag nakikitungo ka sa isang supernatural na napreserbang bangkay na maaaring isang undead menace, panahon na para gamitin ang mga big guns. O sa kasong ito, well, malalaking apoy. Ang hindi natural na napreserba na katawan ni Hrapp ay sinunog hanggang sa maging abo. At ang mga abong ito ay ikinalat sa dagat. Parang itong pinaka nakakatakot na beach barbecue sa mundo na sinundan ng pinakamahirap na biyahe sa dalampasigan. Ang desisyon na sunugin ang katawan ni Hrapp ay hindi ginawa ng basta-basta. I mean, maiisip mo ba ang town hall meeting na yon? Parang sinasabi nila na, o sige mga kaibigan, ang agenda ngayon, dapat ba nating sunugin ang ating lokal na multo? Lahat ng pabor, sabihin ang oo. Parang ganun yung sinabi niya sa town hall meeting. Can you imagine that? Ngayon, maraming natatakot na ang ganitong matinding aksyon ay lalo lang nagpagalit sa espiritu ni Hrapp. Parang kapag sinubukan mong i-cancel yung gym membership at patuloy pa rin silang naninigil. Minsan, ang pagsubok na alisin ng isang bagay ay nagpapatigas lang sa pagkapit nito. Pero si Hoskold na nanginginig pa rin mula sa kanyang malapitang engkwentro sa nakakatakot na bangkay ni Hrapp ay nagpilit na ito lang ang tanging paraan para matiyak na hindi na makakabalik ang multo. Grabe ang pagsasakripisyo niya para sa grupo. Sana man lang binigyan siya ng the world's bravest ghost burner na mug o kung anuman.
Kaya nagtayo sila ng malaking pyre sa beach, malayo sa Hrafnstaðir at sa anumang iba pang tirahan. Matalinong move to. Ang huling bagay na kailangan nila ay ang multo ni Hrapp na magdesisyong manggulo sa local bar. Habang inilalagay nilang katawan ni Hrapp sa isang kahoy, nagsabi ang mga saksi na biglaang ang hangin ay halos mapatay ang kanilang mga sulo. May ilan pa nagsasabing nakarinig sila ng galit na ungol mula sa bangkay mismo. Parang sinasabi mismo ng inang kalikasan na, "Uy mga pre, sigurado ba kayo dito? Kasi may masamang pakiramdam ako dyan." Pero si Hoskold, pagpalain ng kanyang Viking heart ay hindi aatras ngayon. Personal niyang sinindihan ang pyre. Malamang iniisip na, well, kung hindi ito gumana, at least mapupunta ako sa kasaysayan bilang ang taong sumubok mag-barbecue ng multo. Ang mga apoy na kumain sa katawan ni Hrapp ay hindi normal. Inilarawan ng mga saksi na ito ay nasusunog na may unnatural intensity. Nagpalit-palit sa pagitan ng malalim na purple at nakakasukang berde. Parang Jimi Hendrix light show pero may one hundred percent na mas maraming nasusunog na bangkay. Makapal at itim na usok ang lumabas mula sa apoy na bumubuo ng mga hugis na sinumpaan ng ilan na kamukha ng baluktot at sumisigaw na mga mukha. Habang sobrang lakas ng apoy, isang chilling na sigaw ang umalingawngaw sa buong beach na nagdulot ng ilang manonood na tumakas sa takot. Nang sa wakas ay humupa na ang mga apoy. Wala nang natira kay Hrapp kundi isang tumpok ng abo. Ang mga ito ay tinapon sa isang banal na urn dahil mukhang kahit ang abo ng multo ay nangangailangan ng mamahaling lalagyan at dinala ito sa dagat. Siguro, <laughs> naisip ko lang usapan nila. Siguro sabi doon, ingat ka sa urn na yan, Bjorn. Kung mahulog mo yan, ikaw ang sisisid para kunin yan. Habang kinakalat ang mga abo sa alon, hinihintay ng nakapaligid na grupo. Kalahating inaasahan na may bagong horror na lalabas mula sa kailaliman. Pero nanatiling kalmado ang dagat. Tinanggap ang mga labi ni Hrapp na walang insidente. Halos anticlimactic pa nga. Pagkatapos ng lahat ng dramang yon, inaasahan mo man lang na may ghostly na balyena na lulutang mula sa tubig o kung anuman. Pero wala. Sa mga sumunod na araw, kumalat ang maingat na pag-asa sa buong rehiyon. Ang mabigat na atmosphere na matagal nang nakabalot sa Hrafnstaðir ay tila nawala. Ang mga matatapang na kaluluwa na naglakas loob na pumunta sa inabandonang farm ay nag-ulat na walang mga palatandaan ng supernatural activity. Parang ang pinakamatinding bigat sa mundo ang inalis sa kanilang mga balikat. At unti-unti, bumalik sa normal ang buhay. Nagsimulang mag-relax sa mga tao, tumawa ulit. Nagsimula silang magbiro tungkol sa buong pangyayari. Malamang sinabi nila, naalala niyo ba nung takot na takot tayong lahat sa multo ni Hrapp? Ngayon, ang pinaka nakakatakot na bagay na kailangan nating harapin ay ang pagluluto ni Olaf.
Pero kahit na naayos na ang lahat, may mga bulong-bulungan pa rin naman. May mga nagsasabi na sa mga maalon na gabi kapag umuungol ang hangin sa mga inabandonang bukid ng Hrafnsstaðir, nakikita pa rin ang malagim na anyo ng isang lalaki na nagbabantay sa isang tahanan na matagal nang nawala sa panahon at takot. Posible kaya na ang mapaghiganting espiritu ni Hrapp ay nananatili pa rin, naghihintay sa mga walang kamalay-malay na manlalakbay na maliligaw sa kanyang teritoryo? O baka naman ito'y masyadong dedicated na local tour guide na sinusubukang magkaroon ng mga customer? Ang kwento ni Hrapp ay nagsisilbing nakakatakot na paalala sa kapangyarihan ng paniniwala at ang hindi nagbabagong kalikasan ng takot. Ipinapakita nito ang ating pagkakahilig sa supernatural at ang ating malalim na pagkakabalisa tungkol sa kung anong maaaring nasa kabila ng tabing ng kamatayan. Kahit na tingnan mo ito bilang literal na kwento ng ghost activity o isang metaphorical story tungkol sa mga kahihinatnan ng isang buhay na hindi namuhay ng maayos, isang bagay ang tiyak. Ang kwento ni Hrapp ay patuloy na nakakaakit at nakakatakot sa mga tagapakinig hanggang sa ngayon. Kaya sa susunod na bumisita ka sa Iceland, siguro dapat mong pag-isipang mabuti bago mag-explore ng mga inabandonang farm. Dahil sa lupain ng apoy at yelo, kung saan ang mga sinaunang saga ay sumasabay sa malupit na realidad. Sino nga bang nakakaalam kung anong matagal ng patay na mga takot ang maaaring naghihintay sa kanila? Tandaan mo lang ah, kung may narinig ka nagsasabi na ilibing siyang nakatayo, siguro mas magandang magmungkahi ka na lang ng magandang cremation. Baka makaiwas ka pa sa maraming problema sa huli. At ito ang video natin for today. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.